Hello guys, so andito na naman ako. So ayan, dito na naman tayo sa ano, gala-gala time. So andito tayo ngayon sa Mint Festival. Dito to malapit sa ano namin, sa aming bahay. So parang five minutes ano lang siya drive. So ayan, Mint Festival. So every year to, kasi nga itong aming lugar ay Mint Capital of the city. So ayan, pakita ko sa inyo yung ano, nilagay nilang, nandito kami ngayon sa park. So ayan yung ano, yung maraming mga laro, pwedeng mga maglaro, malaro, maglaro yung mga bata.
This is cute.
So nag ano sila ng mga ano, ng mga palaruan.
Oh yeah, it's nice for the kids. <laughs> Ma, ma, I wanna go there.
Naglagay sila. Free lang yan sa mga bata.
So nice.
So, para yung mga parents na may mga mga makukulit na anak, yan, lagay nyo dyan, palaruin nyo.
It's for kids.
Ang gaganda ng mga ano nila, ng mga mga palaruan nila dito sa ano, sa park.
Oh,
Libre lang yan. So yung mga bata, pag nakita mo, siyempre makulay, excited silang pumasok dyan. So ayan yung mga mga parents nila. <laughs> Dala nila. Dala-dala nilang kanilang mga anak. Yan, para maglaro dito. So ayan, ang ganda nga nung ano. Ayan. Pa yung mga bata, tuwang-tuwa sila. Kasi nga napakamakulay, tas ang gaganda ng mga design, mga palaruan dito para sa mga bata.
like, <laughs> should I call Lala boy? <laughs>
Ayan, ikot-ikot kami, sabi ko, ano kayang, ano bang, ano dyan, marami silang flea market dito, yung mga ano, parang Tiangge.
Oh, there's a
Pag sa Pinas ka, ang tawag dyan, Tiangge. Yan, flea market, yan. Kung ano na yung mga tinda rito, mga gamit sa bahay, pang display, damit, sa mga pang araw-araw mong ginagamit. Yan, hindi sila, wala akong masyadong makitang mga foods, ano dito, yung mga food truck, food stall, wala. More on ano sila, mga gamit sa bahay, yung mga makikita mo rito. So yan, lakad-lakad kami yan, meron na silang pang Christmas. Snowman, yan. Mga panglagay sa bahay, welcome, yan. Yan, mga damit, yan yung mga tinda nila rito. Ano, parang ang nag-iikot sa isang Tiangge. Diba, pag ano, sa Pinas, yung mga Tiangge-Tiangge. So yan, yung mga ano dito, mga tao rito. Mga pan-display, panggamit, yan, mga design, pang-decoration, yan ang mga kikita mo rito sa ano, sa flea market ng Mint Festival. So, yung Mint Festival, dapat ano yun eh, Sabado yun. So, kaso may trabaho ako, nag, ano ko, nag-overtime ako ng trabaho. So, pumasok ako ng Sabado. Doon yung parade nangyari. Naganap yung parade, yung mga nag-parade sa Mint Festival. So, hindi ko yun nakita. Kaya ito na lang, linggo, linggo kami pumunta rito para sa ano. Sabi ko, gusto kong makita kung ano yung meron doon. So, yan. Puro mga tindahan lang dyan. Mga Tiangge-Tiangge yan. Mga paninda nila ng kung ano-ano. Tapos, yan, natuwa ako dito sa ano. Sabi ko, ano yan? Parang dinosaur. Yung pala, para siyang alkansya. Nalalagyan mo ng mga pera.
Ang sabi ng ano ko, ano yung sabi ng asawa ko, tara, puntahan natin, demo ko sa'yo.
What?
Dinemo niya sa akin.
Okay. Ah, okay. Ah, okay. <laughs> That's nice. Mm-hmm.
Oh, here's uh down here enough.
Mm-hmm.
This is a big uh, snow hill.
Ah, I haven't done that. Mm-hmm. Yeah, there's lots here. <clears throat> Honey for sale. Honey for sale, but they are still closed.
Honey, not open yet.
<clears throat> Yeah.
<coughs>
So, oh, this one nice. Props. Welcome. thirty, fifty, twenty bucks. It's not so expensive.
Sign with some flowers and butterfly.
Yeah, expensive, like fifteen, twenty, fifteen, twenty, thirty-six, thirty bucks.
The circle one. Huh? Uh,
Yeah, so expensive.
So yun nga, nag-ikot-ikot kami dito. Pero hindi naman ako bumili. Kasi nga, ang dami ko ng <laughs> gamit sa bahay. Ang dami ko ng mga abubot, abubot. At saka ang mamahal ng tinda nila. Sabi ko, kung bibilhin ko tapos hindi ko naman gagamitin, sayang naman. Walang, nagtingin-tingin lang naman ako dito. Gusto ko lang makita yung lugar, kung anong itsura ng kanilang Tiangge. Kasi last year, nasa ano kami, ano, nagbakasyon kami last year, pumunta kami sa ano ng asawa ko, sa kaibigan ng asawa ko kasi birthday niya. In-invite yung asawa ko, so nasa Alpena kami, nasa ibang lugar kami ng Michigan. So hindi ko na-experience tong ano na to, kanilang Mint Festival, kung anong meron, hindi ko nakita. So kaya ngayon, sabi ko, tara tingnan natin, gusto kong makita kung anong meron dyan sa Mint Festival na yan, kung ano yung mga tinda nila, kung magaganda ba. So ayan lang naman yung mga nakita ko. More on mga gamit sa bahay, mga abubot, mga anik-anik, mga mahilig ka sa mga anik, tapos na, nanik-anik. Tapos nadaanan namin tong elephant. Mga nag, ano siya, curve, wood carving ng elephant. Ang gaganda niya. Kaso ang mamahal ng presyo. Ang mamahal ng presyo, nasa hundred dollars yung isa. So, ayan yung elephant. one hundred eighty-five ba yan? Ang ganda ng mga wood carvings. Kaya lang ano, expensive din siya na pricey siya. So, tinignan ko lang, ayokong bumili.
Kasi parang hindi naman ano, baka hindi ko rin naman magamit, sayang. Pang display lang naman siya. So ayan, ikot-ikot na naman, tingin-tingin na kung ano-anong meron dito. At Tiangge na ito. O, diba? Meron na silang Halloween. Halloween na ano, decoration para sa October thirty-one. So yung Halloween dito, October thirty-one. Yan, mga damit, mga ano ba yan? Ah, sa pang ano yan, sa mga aso. Higaan ng mga aso. So dito sa Amerika, yung mga tao maraming nag-aalaga dito ng aso. Ayan. Tapos yan, oh, may nagtinda ng honey. Yung iba hindi ko na, yung iba hindi ko makita kung ano yung mga ano, mga paninda nila. Ganun lang naman dito, parang ano, parang sa Pinas din yan. Mag-iikot-ikot ka sa Tiangge, tapos pag may nagustuhan ka, bilhin mo. May mura, may mahal. Pero depende na lang sa'yo. Kasi madami na akong kalat-kalat sa bahay. So ayoko nang dagdagan. Hayaan mo nang mabusog ang aking mata. Ayoko nang bumili ng kung ano-ano. Hindi ko rin naman magagamit. Sayang pera. Ayan. Tingin-tingin, tingnan ko na lang siya. Ano lang naman dito eh. Gusto ko lang makita yung itsura. So, kaya ako pumunta rito. Kaya niyaya ko yung asawa ko na, tara, punta tayo dun sa ano, sa Tiangge. Ayan. <laughs> So, uh, so nakita ko tong maliit na elephant na to. Ano siya, three dollars. Pero di ko siya binili. So, ang dami ko na kasing mga stuffed toys ng elephant. So, ayoko nang masyadong magdagdag. Yung elephant na yan. Ang cute niya, pero hindi ko siya binili. <laughs> Hinawakan ko na. Keychain. So, sobrang dami nitong keychain. Ang liliit ng mga keychain. Kailangan mong maghalongkay kung gusto mong bumili niyan. Yan, kung ano-ano lang mga tinda nilang iba-ibang design ng mga keychain na kung gusto mo. Yan, dito naman tayo sa, ayan, mga tindahan ng damit. Mga ano, ano ba yan? Kandila, candles, ano, scented. Yan, mga t-shirt, personalized t-shirt, yan, Mint Festival. Yan, maroon yung mga Tiangge dito, yung mga tao parang hindi naman masyadong bumibili. Nakaano lang siya. Kung makikita mo, wala masyadong bumibili. Hindi mahilig yung mga tao bumili. Namamasyal lang sila tingin-tingin. Pero yung, ewan ko kung may bumibili. Ayan, meron siguro yung talagang ano. Pero hindi ganun sila kagaanong bumibili. Kasi nga, mabibili mo naman yan sa ano ng mas mura eh. Sa, sa mga ano dito, ibang tindahan, pag mga nag-sale. Yung stuffed toys na yan. O, di ba? Ang stuffed toys. Lilo and Stitch ba yan? So, yan. Mga damit. So, hindi mo kailangan bumili kasi sobrang mura niyan kapag nag-sale yan sa mga, ano, sa mga binibili ditong mga, ano, mga tindahan.
Siguro kung may kasama kang anak at tinuro yan, siguro baka mapilitan kang bilhin. Pero kung ikaw lang naman, parang nakakaumay na. Nag-ikot-ikot lang talaga kami.
Pikachu.
Huh?
<laughs> Pikachu.
What's that?
Pikachu.
Yeah, two and I don't know what the other one is called.
So, ayan, nadaanan namin tong pusa. Ang cute. Tapos itong mga damit na, ano, maganda rin naman yung design. Pero, syempre, hindi na naman ako bumili. Ayan, gusto ko lang naman maikot itong lugar kung anong mga tinda rito. Para lang malibang ang aking sarili. Ayan, napagod ako sa dalawang araw yung overtime ko. Biyernes tsaka Sabado. So, merong event yung school. So, ayan, may mga tinda rin sila dito parang mga, ano yan, mga bracelet. Ano ba yan? Tawag dyan. Mga, ano, mga accessories. Yan yung mga tinda nila dito. Ito na yung medyo dulo na to ng, ano, ng, ng, ng itong park. Nasa dulo na siya ng park. Yung mga tinda nila, mga singsing, mga silver, singsing kwintas.
Big.
Tingin-tingin lang, pero hindi na ako bumili. Ayan, stainless steel, ten dollars. Limandaan ng silver.
They sell everything, food, like home, crops.
Yeah.
Okay.
Hmm. Hello.
Hello. Mm. It's like if you're like into cooking, so mm, <clears throat> you can buy.
That, that, um, that squeegee.
Ah,
That squeegee I use this. Oh no, you weren't there.
okay.
You weren't there. Never mind. <laughs> Well, I have that squeegee I have that for the counters.
<laughs> Okay.
That's from Pampered Chef.
Okay.
Normally, <clears throat> well, people do. You would have like a party, Pampered Chef party, and then invite all your friends.
Mm. Mm. This shady part.
Yeah, it's nice.
Shady, shady. Pikachu. Ten bucks. It's like almost got Okay. Ah, there's a eight bucks, two bucks. What's this?
Hmm.
What's this?
Hmm.
Lots of hats. Hat.
What?
Radio. That's U S hats. Nice.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Mm-hmm. What's this next door?
So, ayan, nandito na, ito na yung dulo. So, ayan yung mga tinda rito. Puro mga more on black siya. Parang mga damit na pang-emo to. Puro dark yung ano yung damit na tinda rito ni Kuya. So, yung nagtitinda rito, hindi siya, hindi siya American. Para siyang Asian. Kasi iba yung salita niya eh. Mukha siyang Asian.
Huh?
Like, they're just like walking. <laughs> We didn't buy anything.
Who?
Us.
Who?
Us, we're like window shopping.
Yeah.
<laughs> Don't need it. We don't need it.
Huh?
We have lots.
You got Temu.
<laughs> Yeah. One buck, ninety-nine cents.
You got Walmart dot com.
Yeah. <laughs>
Stop showing.
Nga, dito na kami, nag, uh, ano kami. So, meron ditong monument sila sa isang uh, American soldier na. Tapos, meron din ditong mga Christian sila na nag-ano sila, nagpa-praise music sila dito. So, dito muna kami tumambay, naglakad-lakad, kasi medyo maaraw dito. So, ayan na yan yung ano, yung monument nung ano, nung isang American soldier siya. Yan siya. Oo, yan yung mga ano, mga sundalong Amerikano. Isang monument dito. Tapos yan, ang ganda nung ano kasi pinaligiran siya ng mga ano, American flag para sa kanya. Maganda maglakad-lakad dito. Ito lang ako sa daanan. Tsaka medyo mainit-init dito kasi nung lakad ka medyo malamig-lamig. Kaya lakad-lakad muna tayo. Ayan yung ano, monument. Na natuwa lang ako, ang ganda niya. Sabi ko sana may ganito rin sa Pinas, yung may mga nakalagay na flag. Ayan, tapos nag-iikot kami kasi hinahanap namin yung ano, yung ice cream. Yung tindahan ng ice cream kung nasaan, kung nasaan na yung mint ice cream. Sabi ng asawa ko, tikman natin yung mint ice cream kasi masarap yun. Nag-ikot-ikot kami. Nahanap namin yung ano na yan, mint ice cream. Kung nasaan na siya. At yan, nakita nga namin ang mint ice cream. Dito lang pala siya.
So, ano siya, three dollars. So, ayan, nandito lang pala to. Nadaanan namin to kanina, kaya lang di namin napansin kasi nga medyo sa likod banda. So, ayan, three dollars yung Mint Festival ice cream nila dito. Parang every year yan, merong nagtitinda rito ng ice cream nila. Ayan yung kutsara nila.
Hey,
Nasa ano lang siya, nasa maliit na
Oh,
very smooth.
cart.
ice cream.
So, ayan.
May nahulog.
Bukas mo, kala mo buko pandan.
I have ice cream.
Uy, buko pandan. Yung pala mint flavor. Sa atin, buko pandan yan pag green. Ay, avocado. Ayan siya. Mint flavor.
Ice cream.
Mint flavor siya. So, ayan, makikita mo may mga free songs dito. Kumakain kami ng mint ice cream. Pahinga kami kasi nga ang haba ng nilakad-lakad namin.
Ah, yeah. Kikis.
Tapos yan, pagkatapos, lakad uli, pagkaubos ng ice cream.
Steak. Mm-hmm.
Parang last part na to. May pupunta na naman, iikot-ikot kami kung ano pa yung mga hindi namin nakita.
Snacks. Smart. So,
Ayan, para makita ko.
not like bugs.
Every year naman itong Mint Festival. Sayang hindi ko na ano, na, nakita yung parada nila. May parada rito eh. Ganda sana yung parada, kaya lang nasa, ano ko sa, sa trabaho ko. Kumakayod tayo ng gusto. Ito lang naman yung lugar nila. Ang ganda ng park nila.
Mm-hmm.
Malinis siya park.
What's the tent?
What?
Yeah, the orange tent.
Hindi ko lang kung ano yung mga orange-orange nito, kaya tanong ko sana kung
Bathrooms, I don't know.
<laughs> Bathroom's walking.
ilan yung oras. Oras pa yun.
Hey.
Huh.
Ano, hindi uli yung dadaanan nila.
<laughs> Yo.
Okay.
Parang ano, ulit-ulit na lang naman yung makita.
<coughs> What?
<laughs>
Ano lang, pag nag-ikot ka rito nakakapagod kasi nga maano siya, malawak na lugar. Ito yung mga kaganinang hindi namin nadaanan sa kabilang side to. So, hindi, meron ditong mga ano, pulis. Mga pulis sila. Pero, kung nasa na yun, basta nandito mga pulis, nakatambay din sila. Sa isang, ano, sa isang shade. Ayan, yung mga, ito na yung mga ibang mga tinda rito sila.
Okay.
So, ikot-ikot ko na lang. Ayan, tambay din, ikot din. Iba rito mga ano din, nagkukwentuhan, diba? Ano lang, maganda.
Roasted almonds.
What's that?
Labas lang sila ng bahay, kumakain ng ibang tao.
Roasted almonds.
Yeah, I saw
Pero iba mga kailangan nila dito. Ayan, so ayun na naman, bumalik kami dito sa ano, sa palaruan. Daanan uli namin. Kasi nga pupunta kami dun sa kabilang side. Titingnan namin yung ano, meron dito ano, rodeo show. Nung bago kami pum- pumasok, nakita namin mga lalaki sila, mga ano, rodeo, mga nang- nakasakay sa kabayo. Meron silang show dito. Yung mga ano, sa kabayo.
So, yun nga, hindi na namin naabutan yung ano, yung show dito ng mga yung sa pang malalaking nangangabayo. Mga ano na ngayon, puro mga babae na sila. Ayan. Diba, ang gagaling nila, puro mga babaeng equestrian, nangangabayo sila. Hindi ko alam kung mga taga saan to mga to, pero ang gagaling nilang mga babae, mga babae nakakabilib, nakakabilib lang kasing astig, diba? Nangangabayo sila rito. So, ayan, yung iba, ayan yung mga ibang contestant, nakatambay sila. Ito na isa. So, kailangan dyan hindi mo masasagi yung bilog na ano, yung, yung, yung kulay blue. Ikot-ikot yung kabayo. Sige, pagurin mo. Yan yung ano nila, yung yan. Puro mga babae yan. Gagaling nila. Nanood lang kami dito ng mga ilang minutes. Tambay-tambay muna kami. Ito na yung last para ano, uuwi na rin kami. Okay, panoorin nga natin yan. Gusto kong makita yung mga kabayo. So, ayan yung mga iba-ibang contestant. Yung gagaling ng iba. Gagaling nilang mga bayo, ang bibilis nila. So, ayan. Hindi ko alam kung sinong nanalo dyan o kung anong mga rules dyan. Wala lang, nanonood lang ako. Nakakatuwa lang. Nga, pauwi na rin naman kami. Sabi ko, tara, tingnan natin yung mga ano. Tapos na yung mga lalaki, kaya ito naman yung mga babae. Ito na lang yung naabutan namin. So, meron diyang photographer si ate. Photographer, videographer, videographer, nasa gilid siya. Ano niya yung camera niya. Sa may harap namin. Hindi ko lang nakuha na ng ano. Kinukuha na niya ng video o ng picture yung mga ano, mga contestant. So, ipakita ko sa iyo ito yung lugar. So, ang lawak ng ano, pwede kang manood. <laughs> Kaysa walang masyadong nanonood. Siguro hindi bet ng mga tao rito yung manood ng mga ganyang ano, mga rodeo, rodeo, mga kabayo na yan. Yung pauwi na kami. Sinahanap na namin kung saan nag-park ng aming sasakyan. Kasi may bayad dito yung parking ngayong Mint Festival. Per five dollars per ano siya, per parking. So, yun lang guys. Thank you. Subscribe. Bye-bye.